몰라요.
Hello mga kabisdak! <laughs> Hinay pa ang tingog guys kay bag-o pang mata. <laughs> So gagawa nga ng dubo. So dito tayo sa bahay ni Binan, alas 5 pa guys. Alas 5! Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating vlog. And for today's video is, ayun na nga, maggagawa kami. Gagawa daw kami ng black beans na tofu. At hindi ko alam bakit pumasok ako dito sa bahay ni Benan. Parang naalimpungatan pa ako mga kabisdak ba. Sa Bisaya, pag alimungawan pa ko ani kay sa sus buntag lagi mi diri dani nagsugod alas 5 pa unsa dugay pa kasi mi, matagal kami natulog kagabi, di ba? Sa last video natin, sa last vlog is nagasamgyupsal man kami guys, no? Matagal kami natapos guys, siguro mga 11 na kami natulog. Tapos ito na nga, kinabukasan is gagawa daw ng tofu. Ayan na, wala naman akong ginawa dito sa loob ng bahay ni Benan, kaya lumabas na ako kasi parang naalimpungatan lang talaga ako guys. Saglit lang tayong nagalibot-libot doon sa loob ng bahay ni Benan, no? Kaya gialimpungatan pala kita. Lumabas ako para i-check kung ano nang ginagawa ni Chago Nuni. So ito na, binuhat-buhat-buhat ni Chago Nuni itong ano ba, black beans. Yan, yan po ang gagawin nating tofu. Black beans siya guys na binabad po yan sa tubig ng buong magdamag. Parang kanta ba, buong magdamag. Ang usual na ginagawa talaga na tofu is yung ano na ba, ordinaryo na mga soybeans, yung kulay parang yellow, parang puti. Pero ngayon is para maiba naman daw at para mas healthy daw sabi nila. <laughs> Gagawin naming tofu ito mga black beans natin mga kabisdak. Farm to table edition talaga to mga kabisdak. <laughs> Kasi mga harvest niya namin. Ito mga black beans is sariling harvest, sariling tanim, sariling harvest po namin yan guys. Last year pa yan. At yung iba is nabenta na at ito naman nagtira kami ng para sa aming konsumo. So ang una natin gagawin is syempre hugasan natin itong galingan. Ano ba sa Tagalog ang galingan? Oy, basta mo na gagalingon, <laughs> gagalingon. <laughs> Igigiling pa kasi natin yung binabad natin na mga black beans. Pero ang problema is wala mo andar, parang wala, parang nasira ata yung makina ni Biyenan. Chine-check-check namin kung ano ba, wala bang kuryente kasi hindi man siya mag ano guys, hindi ba mag-on. Wala, parang walang kuryente ba, di mo andar ang atong galingan. Mabuti na lang at dumating ito si Daddy Insoy. Paano? Hindi talaga pwede sa isang pamamahay kung walang lalaki mga kabisdak. Kasi may mga butang, may mga gawain na ang mga lalaki lang talaga ang nakakagawa. Habang naghihintay kami kay Daddy Insoy na ma-okay ang ating galingan, is nagalinis-linis muna ako, nagapunas-punas muna ako dito sa ating upuan, no, sa lamesa slash upuan, para ano naman ba? Kasi dito sa Korea mga kabisdak, hindi pwedeng magalingkod-lingkod, hindi pwedeng mag-upo-upo ka lang dyan.
Kasi parang na, ano ba, parang mahihiya ka kasi lahat ay busy. So, syempre, para di ta ikaswaing sa Bisaya, pag ikaswaing. So, magapasumangil-sumangil, pretending puta darig pagpunas-punas ba. At ito na, sila di Insoy lang pala ang nakaano guys. Naandar man na ini, akala namin is nasira na, akala ni Binan ni sira. Hindi pala guys, di ba may dalawang sakit man dyan sa ano natin, oh, sa saksakan. Yung sa upper na sakit is sira na, yung sa lower pala is hindi pa. Ang arang ka bright mapun kay kasi si Binan si Tiago nun eh, yung unang sakit, yung sa upper sakit lang ang kanilang gituslok-tuslok. Sira na pala yun guys. Yun. So okay na mga kabisdak, nalinis na ang ating makina. Ipapakita ko lang sa inyo mga kabisdak no kung gaano katibay ang kanilang mga palanggana dito sa South Korea. O di ba kahit itapon mo pa yan, kahit ibato mo pa yan, di dyan na maligti or mabuak or matipak. Ganyan kadurable kahit ibilad mo pa yan sa araw mga kabisdak. O di ba? Yan. Kahit ang kanilang mga palanggana na steel, grabe guys, mulunglas jud talaga. Siguro kahit mga apo ko, o magagamit pa nila ang aming mga palanggana, pero yung isa na yan, natipak na kay kuanan mangguna, igaambak-ambakan ni Little Insoy ba? At dahil wala pa man, hindi pa man ready ang ating galingan, so nagbunot-bunot muna tayo sa mga kadamo-damuhan, no? Para ingno na mga buutan ta ba? <laughs> Tapos, ibigay natin ito sa mga manok, para matuwa naman ang mga manok sa atin. At nagaulan-ulan mga kabisdak, pero okay, basta lang, oy, bahalang magaulan-ulan ka lang, gagawa kami ng tofu. Actually, itong plano na magawa ng tofu mga kabisdak is niaging buwan pa ni, pero hindi talaga matuloy-tuloy kasi nga, kining bation tagtapoon dya, na busy. Talagang busy kami sa season kasi ng pagtatanim, no. So ito na ang ating manukan. Shout out pala. Oh, nakahinumdum na ko. Shout out pala kay Ma'am Jana. Ma'am Jana na lagi nagpapa-shout out sa akin pero nakakalimutan ko ngayon. Oh, Ma'am Jana, shout out. So ito na mga kabisdak ang ating black beans tofu. Black beans siya guys, pero yung coating lang niya ang black, pero sa kaloob-looban yung mismong unod jud sa beans is puti siya mga kabisdak. So ayan na. Eh, gigaling na nila tiyago nun eh. Pero i-double galing na natin mga kabisdak. I-grind pa natin yan twice kasi medyo malalaki yung kanyang ano ba, malalaki ang kanyang dagko ang isang agi. So yan na, dahil si Bianan, no, si Bianan, eh, siya na ang matanda pero siya pa rin ang nag-ano guys kasi makina man gud niya. Siya kasi ang may-ari nito, siya ang laging gumagamit. So siya ang nakakaalam kung paano i-change ang gear. At ako naman, ang role ko dito is taga-video. <laughs> Di bitaw, ang role ko dito is assistant, taga-alalay, taga-buhat, taga-duho. Nga na ana guys. Tingin-tingin lang tayo dito no kasi sabi ni Binan dapat maka-learn daw ako ng mga paano gawin ito mga tofu nila kasi nga kapag wala na si Binan, syempre murag ako jud ang tagapagmana dito mga kabisdak. So ayan na. Kung hindi ako nakarating sa Korea, hindi ko malaman, hindi ko alam kung gaano kahirap, ganito pala kahirap magawa ng tofu, no? Matrabaho pala gawin ang tofu mga kabisdak, kaya pala mahal ang tofu sa market. At si Daddy Insoy, ito na ang kanyang ano guys ginawa oh, para nasunog na ang kanyang mga buhok ba. Dahil sa kakayuko niya dyan mga kabisdak, gisigaan na niya ang ating kawa, malaking kawa kasi mag-ano man guys, kailangan mag-boil kami ng tubig. At another pretending naman tayo, no? Kanina nagapunas-punas, ngayon is nagawalis-walis na naman. Para ano ba?
Kasi mahiya man tayo mga kabisdak pag naga-upo-upo lang tayo dyan, no? Especially pag nandyan si Benan, oh, dapat busy. Gusto niya busy tayo lagi. At itong si Daddy Insoy, dahil namunga naman ang cucumber ni Benan, cucumber daw na pang pickle yan mga kabisdak. So tinry niya, hindi daw <laughs> masarap. Napakatigas daw ng skin ng cucumber na pang pickles. Yan po ang ginagawang pickled cucumbers mga kabisdak. So hindi talaga siya masarap guys. Tinikman ko ano siya, yung skin niya, yung balat niya is masyadong matigas. So flexing our meshil, yan po ang tinatawag na meshil in Korean or sa English is Japanese apricot daw ito mga kabisdak. Iba po siya sa ordinaryo na apricot, yung yellow bitaw na apricot na kinakain, yung prutas talaga na makakain. Ito is prutas din to mga kabisdak. Pero hindi siya kinakain ng mga Koreano dahil oh, tingnan niyo ha kung bakit hindi siya kinakain. Grabing kaasim ito mga kabisdak. <laughs> Di jud siya makaon sa perting kaaslom. So, tingnan niyo naman ang reaksyon ni Chagununi nung nakita niya kinakain ko ang meshil ba, parang ang nasa isip niya naunsa naman niya ang sister-in-law. <laughs> Kay kini lagi pong muandar niya tong pagka-curious ba? Curiosity kills the cat. Oo. Kasi sabi ni Daddy Insoy, talagang maasim daw, mas maasim pa sa mangga ang meshil. So tinry ko talaga. <laughs> Ang meshil po mga kabisdak is ano talaga, ginagawa namin yung sauce para sa aming kimchi. Binuburo po yan nila sa asukal at yung katas niya, pinakakatas, yan po ang minimix namin sa kimchi. Masarap po ang kimchi pag may meshil na juice. Tapos may mga medicinal properties daw po ang meshil, sabi ng mga katigulangan, sabi ni Benan, kaya ginagamit daw talaga nila ang meshil. At ayan na, kumukulo na ang ating tubig. So time na nailagay ang ating mga giniling na black beans. Ayan na guys, ilagay lang namin yan lahat at lulutuin mo siya guys hanggang sa maluto. <laughs> So, maiba naman tayo, no? Itong ano ba, malaking kawa dito sa labas ng bayan, nilulutuan namin ngayon mga kabisdak. Gusto ko sanang bumili ng ganyan kasi para pag magalatan bitaw ko mga karne, pag gusto ko ng mga ano ba, nilagang baka, mga bulalo or mga pata, nilagang pata ng baboy, gusto kong sa labas kami ba, kahoy ang gamitin namin para mas madali, makasave tayo at mas madali kasing maluto ang mga karne ng baboy kapag gilatan mo siya sa kahoy, kahoy ang gamitin mo at mas masarap, di ba, ang luto kapag kahoy ang ginagamit. Pero nawindang ako sa presyo nito mga kabisdak. Grabe kamahal pala ang kawa, ang kaldero na ganyan, no, yung kawa ba yung ginagamit namin. As in mga kabisdak, parang yung pinakamura niya is nasa 8,000 pesos. Jesus ko guys. Mahal talaga ang mga utensils lalo na pag made in Korea kasi nagalong last niyan mga kabisdak. Tinanong ko si Daddy Insoy kung ilang taon na itong kawa nila ba dito, itong kawa ni Binan. Sabi ni Daddy Insoy, maliit pa lang daw siya, nandyan na yan yung kawa na yan mga kabisdak. So now I understand kung bakit mahal siya, char. Pero sige lang oy, baka makasahod na tayo dito kay YT soon next year o makakabili na tayo ng ating kawa o, di ba? Mag-subscribe naman kayo mga kabisdak. <laughs> Sige naman, mag-subscribe na kayo at comment. <laughs> And back to the video, nagutom daw si Daddy Insoy kaya kumakain siya nitong saging na dala ni Chagununi.
Philippine banana.
Galing daw yan sa Pilipinas, from the Philippines, pero dito na namin nabili sa Korea.
Wow! Nagutom ako mga kabisdak. <laughs> Nagutom ako sa kakatingin nila doon ba. Punta muna tayo sa kusina ni Bianano kasi nagutom ako. Nagutom ang walang ginawa na person. <laughs> Kaya kami lang nandun kasi natutulog pa man si Gumubo.
Mahina lang ang boses ko kanina guys ba kasi nga Sleeping Beauty man itong si Chagun Gumubo. O, dahil late man niya natulog kagabi at nalasing din. Grabe ka feel at home yan si Chagun Gumubo pag bumibisita yan sa bahay ni Binan. Siya kasi talaga ang pinaka-close na son-in-law ni <laughs> Binan mga kabisdak at siya din ang aking pinaka-close na brother-in-law. Yes, kasi ano man si Chagun Gumubo, very cool ba?
Daig
Pa ang Asahi electric fan ni Chagun Gumubo sa kanyang pagka-cool, charot. <laughs> At after kong kumain ng saging is lumabas ako ulit mga kabisdak para tulungan ko sila dito kasi naluto na daw. So ganyan siya mga kabisdak, after magbukal-bukal yung ating mga grind na mga black beans is isasala mo siya dito guys. O, at kukunin mo yung pinakakatas ng black beans. Yan na po ang gagawin natin na tofu yan oh. Iduot-duot ra na namo diya para lumabas talaga yung kanyang katas. Dahil ang kanyang katas, yan na po ang gagawin natin tofu. O, balik-balik no, paulit-ulit. <laughs> So ibabalik namin yan sa kawa. Lilinisan muna natin ang kawa kasi may mga dukot-dukot man siya mga kabisdak. After malinis ang kawa, ibabalik natin yung katas. So kibali twice natin lutuin ang ating black beans. So nagabayanihan talaga kami dito no para madaling matapos. Imagine kapag isang tao lang ang gumagawa dyan mga kabisdak, siguro abutin ng isang araw. Tapos grabe kasakit pa ang likod, hawak og mga kuan braso, di ba? Pasunog pa gajud imong buhok, <laughs> nasunog ang buhok ni Daddy Insoy kanina sa pagasunog-sugnod. Si Binan ang aming manager dito mga kabisdak, tapos si Daddy Insoy naman ang ating assistant manager at itong si Chagun Uni, siya ang ating OJT. <laughs> Trainee natin si Chagun Uni at ako dito is wala, tagahugas, washer. <laughs> Yan. Si Daddy Insoy kasi is alam na niya ang mga steps kung paano gawin ang tofu kasi palagi siyang nandito, palagi siyang assistant talaga ni Biyanan sa tuwing gagawa si Biyanan ng tofu, kaya alam na alam na ni Daddy Insoy. Ngayon is tinuturuan namin si Chagun Uni.
sa mga hindi
Hindi pa nakakaalam, si Daddy Insoy ay may dalawang ate, si Kun Uni at si itong si Chagun Uni. Ito na ang ginagawa ni Chagun Uni mga kabisdak. Nilalagyan niya po ng salt water. Yes, para magabuo-buo, para mapurma ang ating tofu. At ito naman mga sapal. Ayan po ang ating mga black beans, mga sapal. Hindi po namin yan tinatapon. Yung iba is kinakain namin, kinakain po ng mga Koreans mga kabisdak yung iba. Tapos yung iba naman is ginagawa namin fertilizer. So ayan na, nilalagyan na yan ni Chagun Uni ng salt water, asin, tubig na may asin. Kasi kapag hindi mo daw siya lalagyan ng salt water, hindi siya magabuo-buo guys. Yes. So ganyan pala gawin ang tofu mga kabisdak no. At gipulihan ni Biyanan si Chagun Uni kasi pabebe man si Chagun Uni sa paglagay ng ating salt water. Kaya pala matagal nagbuo-buo, nag-wonder kami bakit matagal nagbuo ang mga tofu.
Dapat pala isawilik nimo ba? Dapat maramihan ilagay mo na salt water para madali sila mag-alsahan, madaling magabuo-buo ang ating tofu. Iba talaga pag veterano na mga kabisdak, no? O, di ba? Kalma lang kadyo tanawon si Binan ba? O, with smile smile, pa smile smile lang si Binan sa paggawa nitong tofu mga kabisdak. Pero pag si Chagun Uni, worried na worried si Chagun Uni kanina, bakit daw hindi nagat-alsahan, hindi nagbuo-buo ang kanyang tofu? <laughs> Kaya pala, <laughs> dapat ka talaga mag-worried mga kabisdak kapag mag-fail itong ginagawa mong tofu kasi maraming proseso na itong pinagdaanan, maraming tumulong singot na dito mga kabisdak, no? Napagod na lahat ng person. <laughs> Maramihan itong ginagawa namin mga kabisdak dahil ipapamigay namin ito sa aming mga kapitbahay, sa aming mga friends, sa aming mga kapamilya, at mga kapuso, charot. <laughs> Dahil ang tofu mga kabisdak is gustong-gusto ng mga Koreans. Nire-ready na nila ang hulmaanan na mga kabisdak ng ating tofu dahil pagkatapos na after nagabuo-buo ng ating mga tofu yan guys, oh, isasala mo na naman siya sa isang tray na may cloth. Yan guys, cloth, mesh, close mesh type na cloth ba mga kabisdak para magsilabasan yung mga tubig doon, yung mga excess na tubig, at yung matira is yung ano na talaga, yung nagabuo-buo na talaga na tofu. O, kita nyo, oh, nagalabasan na yung mga tubig natin. At ayan na siya guys, yan na po ang final na process. Balutin lang natin siya ng maigi yung kanyang tela, tapos lagyan natin ng wooden type, yung wood natin na takip mga kabisdak, at iset natin na siguro mga 1 hour hanggang sa mag-alisan, mawala na yung tubig mga kabisdak. So ayan na. Yan na po ang ating final na product. At ako dito is naatasan ako ni Chagun Uni na magkuha ng mga presko na mga bawang at napaka-ready ako mga kabisdak ba. Nagatingin-tingin ako dyan kung may makita ba akong bungay ba. Wala man ako makita ang bungay. Bakit pumunta ako dito na parang pumunta ako sa isang gera na walang dalang armas? <laughs> Paano ko bubungkalin itong mga bawang? Wala akong dalang sundang or kutsilyo man lang. Oh, so, lutang moment si Bisdak in Korea dito mga kabisdak. Oh. So, bumalik ako sa bahay para magkuha ng ating sundang at kubkubin. <laughs> Bungkalin ko itong ating mga bawang. Ipapakita ko lang sa inyo itong ating mga onions ba, mga sibuyas na na-prank ako, na-scam ako dito sa ano, na tindera kasi ang sabi ko gusto kong bumili ng mga pulang sibuyas. Sabi ko sa kanya, twice ko siyang tinanong mga kabisdak kung talagang pulang sibuyas. Sabi niya pula, pero tingnan niyo naman ang pulang sibuyas. O, puting-puti man ang binigay niya sa akin na sibuyas. Pero sige lang, next time hindi na ako babalik doon sa tindahan na yon. At pagka uwi ko sa bahay is nakita ko na si Chagun Uni dito na ano na siya guys, naga-divide-divide na siya sa ating tofu. Yan na po ang ano, hiniwa-hiwa na niya ating tofu. Ginagawa niya ng partition ba? O, subdivision, partition. Yan na yun. Naghahatian na kami nito mga kabisdak. At yung iba naman dyan is aming kakainin for ano, breakfast. Yan na po ang aming breakfast. Naga-breakfast kami ng siguro mga 9 o'clock. Nagsimula kami magawa ng tofu mga 5 o'clock. Natapos kami guys ng 9 o'clock.
At yung ito mga kabisdak is nagaseparate ka talaga kami. Hindi lahat ng tofu, hindi lahat ng yung ginawa namin kanina ba, hindi lahat is nilagay namin sa mesh type na cloth para salain. Hindi namin sinala lahat kasi kakainin namin yan for breakfast na may sabaw pa mga kabisdak. O, di ba? Ang kaganda, no? Gwapa kaayo ang ato ang tofu mga kabisdak ba? O, yan po, hindi na kami kumakain ng rice. Yan na po ang aming breakfast mga kabisdak. As in, yan lang, walang rice. Yung sabaw at yung mismong tofu is wala po siyang kalasa-lasa guys. Kaya kanina kumuha ako ng mga presko ng mga bawang dahil si Tiago Nuno is gagawa siya ng special na sauce. Yan guys, o yung kinukuha yung pula-pula. Yan po ang sauce, yan po ang nagbibigay ng lasa sa ating tofu. Masarap po yan guys. Pag si Tiago Uni talaga ang nagluluto, malilimutan mo ang iyong pangalan saglit, charot. <laughs>
맛있다는 말이 뭐야?
Lami kayo.
라미까요?
그렇지. 잘했어, 언니. 잘했어요. 어찌. <laughs> 네, 맞았어요.
라미까요?
Lami kayo.
정우 고모부 라미까요?
와이, 좋아.
남일까요?
라미까요?
프랑스에서 쑥스러워.
Alam pa rin ni Tiago Nuni ba ang lami kayo na expression? Tinuruan ko yan siya last year. Lami kayo meaning masarap. In Tagalog, masarap guys. In Korean, masita. And that's all for this video. Please like, comment, and subscribe. Ingat lahat!